Hello people! Good evening. Share ko lang sa inyo ang experience ko about Noche Buena. Alam niyo ba dati, na-experience namin na mag Noche Buena kami ng pancit canton at boiled egg lang ang kinakain namin ng anak ko. Maliit pa siya noon. Na-remember ko na hindi kasi nakapagpadala yung asawa ko dahil yung ATM niya na-capture. Imbis na mag-withdraw siya tapos padala sa amin, hindi niya napadala kasi noong time na yun, hindi naman pwedeng agad-agad pwede kunin yung ATM. Kinakailangan pa doon ka sa main office nila. Tapos, alam niyo ba pag December, maraming holidays, diba? Kaya ganun, hindi siya nakapagpadala. So, noong time na yun, ang meron kami available sa tindahan, may konting tindahan sa amin sa loob ng aming bahay. Ano lang, pancit canton lang at saka boiled egg ang pwede naming maluto. Kaya sinabi ko sa anak ko na okay lang ba sa kanya kung boiled egg or at saka pancit canton. Buti na lang naintindihan ng anak ko yun. Sorry. Na-remember ko talaga yung panahon na yun na umiyak ako pero di ko pinapahalata sa anak ko. Dahil first time namin na ganun, di namin na-imagine na magkaroon ng ganung pangyayari. Nagluto lang kami dun at hindi ako nagsabi sa pamilya ko, sa side ko, hindi ako nagsabi, hindi na ako nagsabi sa kapatid ko kasi yung kapatid ko, kapitbahay lang namin sa isang subdivision na dito kami nagre-rent, siya sa kabila doon ng bahay nila. So, hindi ako nagsasabi sa kanya. Ang alam niya, pupunta kami sa bahay ng mama ko or sa in-law ko. Yun ang alam niya. Pero hindi ako nagsabi na ganun ang pangyayari. So, amazed ako sa anak ko dahil wala, okay lang sa kanya, okay lang sa kanya talaga na ganun ang ulam namin.
Sinalubong namin ang 12 midnight na hindi kami natutulog. Pas buwan na kami natutulog. Ano lang, nagsayaw-sayaw, nagpa-sounds kami, sumasayaw, ano, pumupunta kami, lumabas kami para sa mga aso namin, doon namin, ano, basta we enjoy, yeah, we enjoy pa rin, parang normal lang ba? So naisip ko, hindi ako nag-question sa Panginoon. Ang ano ko lang is, may mga time talaga na ang panahon hindi nakikibagay sa'yo. Na yung plano mo ganito, may mangyayari talaga ng ano. Pero okay na, buti na lang yung anak ko kasi kahit nung maliit pa siya, palagi ko in-explain siya, oh, hindi tayo pwede ganito kasi ito lang pera natin. Hanggang ngayon, at least, ano siya, naiintindihan niya talaga. Kaya talaga express na, no? Kumakain kami ng, pero siguro, ang isip ko, buti na lang may natutulugan pa tayo, di ba? Sinasabi ko sa anak ko. Pero wala lang sa kanya talaga. Kumakain na kami masarap pag kinabukasan kasi every 25 pupunta kami sa mama ko. Doon kami nagsi-celebrate ng aming Pasko talaga sa 25 sa family ko. Yun. Hindi nila alam na wala kaming niluto, alam naman nila na kada Pasko talaga puno yung table namin. Pero yun lang talaga nangyari na wala kasi sa circumstances talaga na wala, hindi nakapagpadala. Yung ganun talaga ang buhay, no? Pero siguro, okay na din yun. At least, may lesson tayo na dapat kahit ano man ang nasa, ano, may prepare natin, pasalamat pa rin tayo sa kanya dahil sineselebrate natin ang birthday niya. Ganun. Sana yung iba. Kaya nga hanggang ngayon, okay lang sa akin, nag-ano lang. Kahit pizza lang ang handa or lechon manok, okay lang sa akin. Hindi na talaga gaya noon ay dapat puno ang table, hindi. Kasi parang lesson sa akin na mas mabuti pa maging simple. Maging simple lang. Anyway, pagkatapos kayo lang naman ang kakain, lahat naman nagluluto, di ba?
Kayo, ano ang na-experience niyo? For sure, puno ang mga tables ninyo. Pero hindi po lahat sagana. Lesson talaga sa life is hindi lahat sagana. Para sa akin, okay na sa ngayon. Okay na sa amin. Kahit nga anak ko nga, ano, sinasabihan ko ngayon, oh, anong, kuan, anong lulutuin natin? Sabi niya, lechon manok lang, okay na, ganun. Hindi siya, ang sa kanya is, makakain lang, okay lang. Yun talaga ang advantage pag sa buhay, yung sinishare mo sa anak mo kung ano talaga ang ano, hindi yung walang-wala ka na tapos hindi mo sinasabi sa kanya para maintindihan naman niya na hindi siya mag-demand kung ano ang gusto niya na ihain sa table. Yun lang mga peoples, i-share ko lang kasi alam mo, bawat Pasko, yan talaga ang ma-remember ko, yung experience na yun. Pero sa experience na yun, maraming maraming lesson ang na ano ko, natutunan ko sa buhay na hindi kailangan maging sobra ang handaan, maging simple man lang, sama-sama kayo, nakapagsimba kayo, ganun lang. Okay na yun. Bye.